So yo, what's up nga pala sa inyo guys? Andito pala ako sa SM Calamba. Gusto ko lang itry magtanong sa ibang tao kung mahulaan ba nila gender ko. By the way, I'm Kaiii. Lalaki po ako, napapagkamalan lang babae. Kasi yung face ko, hawig babae, tapos body ko, nahahawig sa katawan ng babae. Pati nga mga ka-workmate ko, tawag sa akin tombits eh. Pero okay lang yun sa akin, normal lang sa akin yun eh. Hindi naman ako naapektuhan eh. Tapos dito, kung alam niyo itong lugar na to, baka gusto niyo akong samahan sa paggagala. Eh,
Kasi nga, di ba, madami nagtatanong sa akin kung lalaki ba talaga ako babae. Try natin magtanong. Kaso nahihiya ako. Hindi ko alam kung ano gagawin ko eh.
Tapos may nakita ako ditong babae na nakatambay. Di ko alam kung anong ginagawa niya. Kaya medyo nahihiya pa ako na magtanong.
<laughs> No,
Na, siyempre, first time ko lang naman kasi ito nasabi na mag-suggest na kung malalaman ba niya na babae ako or lalaki. Pero I think, try natin this one. Game.
Hello po, excuse me po. Pwede po ba kayo maabala? Pwede po ba kayo maabala? Ah, magtatanong lang. For me po.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Ano, why do you take me ate? Lalaki. Babae. How are you thank you? This one. Ha? Halata bang boy? Sabi kasi nila, babae daw ako eh.
Maybe sa voice.
Okay. Pero dun sa ano?
Appearance.
Thank you po. Kaya.